Rociel uh, Gayeta de Guzman. Kami nag-aalaga ng baboy tsaka nag-uuling. Dati pa po. Nung una hindi pa talaga kayo, kami nag-uuling. Kumbaga, uh, mga katulong kami sa ulingan lang, katulong lang, hindi pa talaga kami nag-uuling. Dun sa bagong palengke, katulong kami doon. Ako yung tagabuhat doon, ako yung nagre-repack ng uling. Tapos uh, dinala ko din doon yung mga anak ko sa palengke. Kasi uh, meron po akong anak na uh, pipe, so wala pong school dito sa lugar namin na pwede sa kanya. So yun po, nag-sacrifice yung family namin na tumira sa palengke kasi malapit sa school, sa SPED. Ang buhay ng mag-uuling talagang napakahirap. Halos katulong na namin yung mga anak namin kahit maliliit pa. Natutuwa nga ako kasi naiintindihan nila yung klase ng buhay na meron kami. Kumbaga hindi sila nagrereklamo kahit maaga din silang gumigising, tumutulong na sila sa amin. Talagang nakikipagsapalaran ka, unang-una kalusugan mo, delikado, di ba? So, yun talagang mga nag-uuling dito sa lugar namin, yun talagang wala ng choice. Kumbaga, hindi pwedeng mangamuhan, hindi pwedeng maging empleyado kasi mga walang pinag-aralan. Akala namin yung buhay, eh eto lang. Hindi kami nangarap nung una. Dati, yung uh, dinidelivera namin ng uling, kaibigan niya, uh, inimbitahan ako. So sabi ko, bihira lang ang taong makikipag-usap sa amin, nakukumbinsihin kami, kumbaga hinihikayat kaming umattend sa orientation. Nakumbinsi po akong umattend ng orientation. Unang-una, sabi nga po nung upline ko, Neng, ito na yung uh, negosyo na tamang-tama sa'yo. Ito yung negosyo na walang pinipiling tao. At ito na yung chance mo para yumaman ka. So ganun po, sabi po nung upline ko, uh, makinig ka lang. So ako naman nga po, uh, syempre nervous na nervous ako, nakinig din po ako. Natapos na po yung uh, na-demo yung products, sabi niya po, uh, negosyo. Pag negosyo, may puhunan. So akala ko walang puhunan. Akala ko pagbibentahin lang kami, pahihiramin kami ng produkto, tapos yun na. So nilakasan ko lang po ang loob ko, sabi ko bahala na kahit may mga babayaran akong alam kong nakaschedule na o nakaplano na kung saan ko ibabayad yung sisingilin ko, bahala na. Ibibigay ko muna to dito sa UNO. So naisip ko kunin kong product package, yung pong mga sabon, glutathione soap. So yun po yung kinuha ko. So binigyan po ako ni UNO twenty boxes. Tapos na-amaze po ako dun sa magic nung nag-demo. Kasi yung Ultima C po talagang parang magic. Nililinis niya po yung katawan natin. Nung kumita na po ako, sinubukan ko namang bumili ng cappuccino. Yung pong with guyabano and moringa. So yun, inirekomenda din nila sa mga kumare nila. Tapos ang maganda doon, napamember ko sila.
Ang maganda dito kay UNO, ah, nung una hindi talaga ako marunong magpaliwanag ng negosyo. Sa UNO, ten percent lang yung effort mo, mag-iimbita ka lang. Yung ninety percent sa grupo mo. Marami talagang binago si UNO. Unang-una, dati pag nagmumall kami, kasama ko mga anak ko, pag humingi sila, minsan galit ako. Bakit? Kasi hindi ko kayang i-provide. Pero ngayon, pag humingi sila, okay lang. Kasi kaya ko nga po ginagawa si UNO, unang-una para sa kanila. Dati, pa-commute-commute lang po ako. Kadalasan nga, nalilate pa ako pag may meeting. Kasi dito sa bukid, ah, may oras yung biyahe. Once na naiwan ko nung unang biyahe, delikado ka na, di ba? So ngayon po, nakakatuwa, nakaka-proud sabihin, ah, nakapaglabas na rin po ako ng una kong sasakyan sa UNO, yung Nissan Almera. Nakaka-proud po kasi ako po yung kauna-unahang Batangueña dito sa Batangas City na nakapaglabas ng Nissan Almera. Gusto kong sabihin sa gumawa ng UNO, sa may-ari ng UNO, sa lahat po ng uplines namin, thank you po kasi binigyan nyo ng tamang-tamang opportunity ang mga taong kagaya ko na akala nung una wala ng pag-asa, na nung una nani, ah, nabubuhay lang sa simple, pero pwede palang hindi mabuhay ng simple lang. Dito sa UNO, ah, once na may nag-invite sa'yo, bago ka mag-negative, makinig ka muna. Yung dating simpleng buhay mo, pwedeng hindi simple. Pwede kang magsimulang mangarap kasi dito sa UNO, lahat ng pangarap mo posible.